What's up mga amigo? Today's video mga amigo, mag-unboxing tayo ng binili ko sa Lazada. Sa magandang pagkaka-wrap nila, pagkakabalot nila, ang ganda. So ito yung mga binili ko sa Lazada. Buksan natin. Na ito ay gamit ito sa construction, sa bahay na ginagawa ko. Bukas ng isang kamay ah. Unboxing. Ayan. Uy, karton pa sa loob ah. Ano ba yung ano ko? Holder. Hirap pala mag-unboxing pag isa lang. Tama. Hirap pa. Okay, tiyagaan na natin. Yan. Unboxing. Ganda kaya. Sa palagay niyo mga amigo, ganda kaya to. Bagay, isang beses pa lang naman ako nabigo kay Lazada. Pero kalimitan naman kay Lazada, mga na-order ko mga good naman. Isang beses pa lang ako na ano, nabigo. Pero ito, mukhang okay naman din. Ayan. Yun mga amigo. Wow, maganda mga amigo. Stanley. Meron na akong gunting ng yero mga amigo. Kailangan, kailangan ko to. So mukhang okay naman yung quality. Ang maganda naman. Pero palagay ko ito mga amigo, class A lang to ng Stanley mga amigo. Hindi talaga to kasi yung binili namin sa project namin, sa kumpanya, malaki to. Ito maliit lang. Pero goods na goods na rin. Ayos na rin. Good quality naman. So itong isa. Tingnan natin ito mga amigo kung ano to. So ito nabili ko lang to ng mga two hundred plus lang to eh. two hundred plus lang to mga amigo. Yung Aviation Snip Patmax. Stanley daw siya. Pero pwede na. Pwede na mga amigo. Itong isa. Buksan natin. Ito naman ay tingnan natin kung goods pa to. Ayun.
Yung makaka-relate dito mga amigo, yung mga nasa construction nagtatrabaho. Ayaw kasing manghihiram ng mga gamit mga amigo, eh, nakakahiya. Mas gusto ko kasing sarili kong gamit. Kaya nag-iipon ako ng gamit. Mahirap na kasi manghiram eh. Ah! Okay. Ah. Uy, ito siya mga amigo, maganda siya. Riveter. Maganda siya mga amigo. Parang bukas na. Uy, binuksan na. Yung seal oh. May bukas na. Pero, tingnan natin yung loob. Ah, okay pa naman amigo. Okay pa naman. Pero, ang in-order ko nito ay kulay. Parang pinalitan mga amigo. Parang pinalitan siya. Kasi ang order ko nito dilaw eh. Itim ang dumating. So, tingnan natin kung hanggang kailan to. Dilaw yung ano ko, pes, tapos parang binuksan na, parang pinalitan na. So, okay naman. Okay naman yung dumating. Parang gamit na eh. So, itong dalawa mga amigo, ito yung in-order ko sa Lazada. Gagamitin ko to sa bahay na ginagawa ko. Ito sa sarili kong bahay. Wala kasi mag-isa gumagawa. Tingero, kailangan na kailangan talaga to. Ito rin. Wala kasing kuryente dun eh. Ayan ang kailangan natin pag nagbubong tayo. So hanggang dito na lang mga amigo yung aking video. Thank you. Bye bye.